Iba't ibang uri ng mga barbero. Siguro naman, ni isang beses sa buong buhay mo, eh nakapagpagupit ka na. At ito ang mga uri ng barbero na pwede mong ma-experience. Una, Boy Sangge. Unang-una to sa listahan natin kasi ito yung pinakamadalas na nangyayari. Kasi naman, pag nakapatong yung kamay mo sa upuan, eh didikit yung eggnog nila. Pangalawa, Boy Nood. Ito yung nakakasar sa mga barbero eh. Yung naggugupit habang nanonood sa T V. Eh kasi hindi sila makapokus sa paggupit, tas napapatagal pa yung gupit. Yung imbis na twenty to thirty minutes mo lang nagupit, eh inaabot ka na ng gabi. Tapos makikita mo ang haba-haba pa ng pila. Pangatlo, Boy, meron akong kwento! Ito naman yung daig pa si Junnie Boy kung makapagkwento. Yung tipong ginawa ng payamansyon tong barbershop sa sobrang dami ng kwento. Ang malala pa doon, eh hindi mo pa maintindihan yung pinagsasabi. Kaya minsan eh tatawa ka na lang kunwari para kunyari mong naintindihan. Pang-apat, Boy Shower! Ito yung mga barbero na parang gusto ka ng paliguan. Kasi di ba may part na i-sprayan ka ng tubig tapos minsan malunod-lunod ka na lang sa sobrang dami ng nai-spray sa'yo. Pero at least mukha kang bagong ligo. Pero madalas magmumukha ka talagang basang sisiw na ginugupitan. At panglima, Boy Gigil. Ito yung nakakatakot maging barbero. Kasi naman, eh minsan para ka nang gustong balian ng leeg. Pero kung hindi ka naman malikot gupitan, eh makakaligtas ka siguro dito. Pero minsan kahit hindi ka malikot, eh gigil talaga sila eh. Ikaw ba? Anong barbero ang na-experience mo sa mga nabanggit ko? Marami pang uri ng barbero pero kayo na bahala maglagay sa comment section.